Good evening guys. So ngayon guys ay mag-unboxing po tayo ng items. So ano to siya guys? Babin. So ayan guys, unboxing natin siya. So isa po siyang charger. So ito po yung charger na to ay kailangan talaga ito. Kasi lagi po kami nag-ano dito sa mga charger dahil nag-isa lang kasi yung charger namin dito sa bahay ngayon. Nasira na kasi yung iba. Tapos ito po ay charger din po sa anak kong lalaki. Shoutout sa iyo kay binigyan mo ko ng pambili ng aking charger. Tapos ito pala guys, ayan, type ko talaga to. May ano po siya, may Bluetooth po siya. So maganda ito guys. Maganda siya kasi may Bluetooth. Pwede yung iwan yung cellphone mo. So ayan siya guys. Itim yung aking kinuha. So may kasama pala siyang ganyan, wire. Tapos ito siya, basta yan. Hindi na natin buksan kasi ano. Ito siya guys. Ayan, napakaganda po. May Bluetooth po. Ayan po. So ayan siya guys. So ayan, umilaw-ilaw kasi nakano pala ito sa cellphone ko. So ayan guys, umilaw pala kasi nakakunik pala sa ano ko. Sa aking cellphone, naka-open pala yung Bluetooth ko. So patay natin yung Bluetooth ko guys. Kasi naka-open pa po siya. So pinatay ko na yan siya. So ayan guys, wala na siyang ilaw. Oh, so ayan. Tapos may kasama pala siyang ano, yung kanyang tawag dito, lagayan. Lagayan na lang sa Tagalog. So ayan po yung kanyang lagayan. Yan. So pouch, para siyang pouch. So ayan, maganda kay may kasama. Babin din siya pa guys. Babin din yung kanyang pangalan. Tapos ito pala guys, selfie stick. Kasama na lang pala to, parang free. Free na lang pala ito. Kasi dalawa po ang binili namin ganito. Yung isa sa anak ko na ano, babae. So ito may free kami na selfie stick. So thank you for watching guys and God bless.